Rock, yes, ikaw. Hanap mo ba ay pak na pak na kripo? Ah! Yung nakakasala ng kusina niyo. Hindi ah! po kakarboy ng kumari niyo kung nakita sa bahay niyo. Pakusagot ko na kayo. Yeah! Wow! <tinyo> Ano mga Mars? Ano po hinihintay nyo? Kaling ka Bye-bye! Pag-hugasan kailangan nyo, punta lang kayo dito sa mahal ko. Sa mga nagtatanong pala ng blush ko, huwag kayo mag-alala. Soon, ililibig ko. Kilay -like ko.